Hello guys, nagbabalik na naman tayo? Welcome back and grabe. So, ilang araw nang palabas ang Final Destination. Na-addict na ako sa kanta niya ng Air Supply. Bawat scroll ko sa TikTok na naririnig ko, "Can't Live" by Air Supply. Tapos naisip ko, download ko kaya, and man, na-addict na ako sa kanta ng Air Supply. Yun lagi kong pinapatugtog. Ngayon, dahil kasi syempre hype na hype yung Final Destination, the number one movie dito sa Pilipinas ang Final Destination. And grabe, bukas o manonood ako. No, ito yung pinakagusto ko, sobrang brutal eh na movie. Ako, first time ko palang manonood ulit ng Final Destination. Di ko alam kung napanood ko yung mga previous Final Destination series. Pero ito, mapapanood ko na sa sine to, The Bloodlines Final Destination 6 at bukas na ako manonood. Kayo guys, manonood ba kayo? Let me know in the comments, guys. Pag-usapan natin yan. Ito na yun eh. Ito na yung hinihintay ko, yung mga brutal na movie, no? Alam ko marami na nakapanood. Pero ako, first time ko palang papanood din to. Sa sine mismo. Siyempre, pag manonood ka ng mga ganito, kailangan malakas yung loob mo. Kasi, brutal eh. So, yun lang naman guys. Peace out.